Dahil trending pa rin ngayon ang naging pahayag ni Niño Muhlach sa kanyang post na inumpisahan nyo at tatapusin ko na umano'y may kaugnayan sa di umano'y pang-aabuso sa kanyang anak na si Sandro Muhlach. Dito nga ay nagtrending din ang hashtag Justice, Justice for Sandro. Samantala, nagpahayag naman ang stepmom ni Sandro na si Diane Tupas sa social media na desidido ang kampo nito na magsampa ng kaso sa mga sangkot sa issue. Mananagot ang dapat managot. At syempre, mainit-init pa, diba?
Hala! Mm. Mainit, oh.
Ngayon lang, as in, kani-kanina lang po ay naglabas na rin ng official statement ang G M A na kinabibilangan ni Sandro Muhlach, diba?
Oh. Mm.
Yes, kasi po nung una, dinan ito sa blind item.
Yes.
Ngayon pinangalanan na.
Pinangalanan ng talagang si Sandro nga yung sinasabi na
Mm.
Oo.
inabuso ako. Ayun na, nagsampa na ng kaso.
Yes. Ito na po ang G M A Network statement. G M A Network has just received a formal complaint from Sparkle artist Sandro Muhlach against two G M A independent contractors, Jojo Nones and Richard Cruz. Recognizing the serious, seriousness of the alleged incident, G M A Network had already initiated its own investigation even before receiving the formal complaint. Respecting Sandro's request to confidentiality, the investigating body will withhold all details of the formal investigation until its conclusion. The network assures the public and all stakeholders of its commitment to conducting this investigation with the highest standard of fairness and impartiality.
Naku, ayan na nga,
Ayan na nga
Yan
ayan na
po
na.
talagang mm.
sinasabi natin, di ba?
Pinangalanan na, di ba?
Yes.
Oo.
Pero yung...
Although, dati na po pinangangalanan actually sa social media.
Ah,
Pero syempre, yung mga legit, di ba? Eh, kailangan legit na mga platforms, ay kailangan mag-ingat din.
Mm. May may nagtatanong, ito bang dalawang ito daw, executive ba o writers ng ano, G M A seven?
ah, actually, kachat ko si Kuya Jobar, yung ating kaibigan.
Hmm, oh.
Oo.
Mm.
So, ngayon, sino ba yung dalawa? Executive ba yun?
Oh.
Sabi niya, writer daw yung dalawa.
Ayun, writers.
Matagal na daw writers ng,
Hmm.
Ng Kapuso.
ng Kapuso. Kaya siguro, sinabi nila contractual lang. Hindi talaga exclusive sa
Oo, hindi talaga
Hmm.
kanila.
executive. Actually, they are writers.
Executive.
Yun
Oo.
Ah.
ang gusto nilang bigyan diin dahil yung mga naunang lumabas kasi ay sinasabing two T V executives, di
Oo nga,
Ah, ah.
ba?
sa blind item, 'di ba?
Yung mga blind item.
Oo, yung sa mga blind item na
Ang pangit nga naman sa isang network na may mga
May mga big bo-
matataas.
ehekutibo ka, 'di ba, na nasasangkot sa mga ganyang bagay.
big bosses. Oo nga.
Oo.
Mm.
At, at syempre yung, yung unang official statement, di ba, na nilabas ng G M A, sinabi nila na hindi pa nila natatanggap yung formal complaint.
Pero yun nga, pinangalanan na. Oo, yung una.
Mm.
Pero, syempre, hindi nila, kumbaga ay hindi nila palalagpasin ito sakaling matanggap na nila yung ano complaint. Eto na nga.
Oo, oo, at saka matindi talaga ang pagbabanta ni Niño Muhlach.
Oo. Oo.
Oo.
Inumpisahan niyo, tatapusin ko.
Tatapos. Parang pelikula ni F A J, di ba?
Parang pelikula lang ni F P J. Oo, tama.
<laughs> Pareho tayo, di ba?
Pero seriously, 'di ba, bilang tatay, masakit sa kanya 'yon dahil ano eh traumatized si ano eh, mababasa natin doon sa ano sa I G, 'di ba, ni parang feeling ni Sandro na parang sinasabi niyang helpless, 'di ba, yung
Oo, mm. Correct, oo naman. Mm. Yes. Ni Sandro, oo. Mm.
Oo.
parang ganon.
May, kasi kahit siya mismo, hindi naman niya dinitalye nung mga nakarang araw ni Sandro yung nangyari sa kanya, di ba?
Yes.
Mm.
Pero although, marami na nagsasabi na it's Sandro, yung di umano yung naabuso, di ba?
Mm, mm.
Mm.
At yun nga. Pero actually, pinangalanan na yun nung una pa ni Xian Gaza, di ba?
Mm.
Pero tayo, siyempre, oh, marami na nga.
Hindi, hindi lang siya. Kasi parang marami na munang una nagpa,
Marami, oo.
Ah,
nagpangalan sa kanya bago pa kay Gasa.
Mm, kalat na kalat sa social media.
Gasa.
Oo, marami pang nagpangalan. Kaya lang
Yes.
Pero tayo,
syempre, hangga't walang formal,
Oo.
oo, kaya hindi tayo, correct, hindi tayo nagsasalita, baka pwedeng mali din yun, na hindi pala yun.
mahirap din naman kasi magsalita. Oo.
Mm.
Pero yun nga, coming na from G M A na mayroon ng formal na kaso na isinampa against sa kanilang dalawang writers, di ba?
Eto na. Correct.
Yes,
Na
So, pero
mm.
naganap.
siyempre, sasagutin din, tingnan na lang natin kung saan nga papunta yung kaso na yan. Kasi siyempre, galit na galit din kanyang stepmom, si
Stepmom. Oo, si Diane
Mm.
Dayan.
Tupas.
Oo.
Oo.
'Di ba? Parang, at bo ano eh.
Talagang mananagot daw ang dapat managot.
Oo. May,
Sabi niya, pinalaki namin ang aming mga anak ng maayos.
Oo. Yeah.
Tapos, bababoy lang pala, sabi niya gano'n, di ba? O doon naiintindihan natin damdamin ng mga magulang, di ba?
Oo.
Pero siyempre, sabi nga, there's always two sides of a coin, di ba?
mm.
Siyempre, hingan din natin yung ano, ng ano
Oo.
Hintayin naman
nila,
Siyempre,
natin ang
sila yung
bukas din po.
sa oo, ang
paliwanag ng dalawa,
Oo.
panig naman nung dalawang writer.
ni Ron at saka Richard Cruz ba yun?
Kaya nga, bukas din po ang Marisol Academy sa panig
Marisol Academy.
Mm.
naman ng dalawang inaakusahan.
Oo.
Yeah.